Kababayan, mga kabarangay, sa lahat po ng nagmamahal kay Daddy Frankie, paki-support po Rolando Nano Channel. Kasamahan natin ang kaibigan natin, kaya support din po.
Ayun oh. Mga kaboks, mga sir, please like and subscribe si Kuya Rolando Nano Channel.
Thank you, Kuya Rolando. Shout out sa'yo. Support po natin, mga kababayan. Team Daddy Frankie, maraming maraming salamat.
Support po natin si Kuya Rolando from Team Daddy Frankie. Salamat po.
Yan, gandang hapon mga kababayan. Support natin si Kuya Rolando Nano. Yeah.
Thank you, Boss JB, Batang Bangkal.
Yan, maraming maraming salamat. Support natin mga kababayan. God bless. Kain muna tayo ng pizza. Kain muna natin kumain
Oh, magandang hapon. Ayan, supportan po natin si Kuya Rolando Nano Vlogs.
Channel.
Kuya Rolando Nano Channel. Ayan. Maraming salamat.
Hello, support po natin Rolando Nano Channel po. Maraming salamat. Team Daddy Frankie na din po siya. Salamat.
Hello po. Good afternoon. Ayan. Supportan po natin si Kuya Rolando Nano. Ayan. Bago nating ka-team yan. Ayan, supportan natin. Salamat.
Mapagpalang araw po sa inyo lahat mga katropa. Ngayong umaga po, ang aking iba-vlog ay tungkol po dito sa aking service na Honda Odyssey. Naging maingay po ang tunog ng makina ng Odyssey. At kinabahan talaga po ako kasi iniisip ko nga po kung ano po yung sira ng makina kasi napakaingay talaga po. Gargal po ang tunog po nun. Hindi ko lang po nakuhaan siya ng video. At kasi kasakay ko rin po yung aking boss. At nagpapasalamat na nga rin po ako dahil ako po ay nakauwi pa po ng bahay. Kaya panoorin niyo po mga katropa kung ano po ang naging problema ng makina ng Odyssey. Sige po. At yun nga po mga katropa, pagkaumagang pagkaumaga po, dinala ko na kaagad po sa mekaniko yung <clears throat> aking service na sasakyan para matsikapan. Dinala ko po ito kay Box Garage kasi malapit lang naman po ito dito sa may bahay. Kaya dinala ko po kaagad. At yan nga po mga katropa, kita nyo na po, chinicheck na po yan ang mga tauhan po ni Box Garage. Para po sila mga doktor, di ba? May stethoscope pa. At yun nga po, ang sabi po sa akin ng mekaniko, pagkatapos ng check, yun nga pong bearing sa alternator. Opo, kasi yun talaga po doon nanggagaling talaga yung ingay.
At <clears throat> sabi nga po no sa akin ng mga mekaniko ni Box Garage, hindi pa po sila makapag-decide kung meron pa pong pyesa. Kasi ito pong pyesa po ng Honda Odyssey ay bihira pa po. Kailangan ito po ay orderin nyo pa po sa Honda. Kaya hindi ko rin po naipagawa ito kay Box Garage kasi hindi po sila makapag-decide kung may mga pyesa pa pong makukuha. Kaya dinala ko na lang po ito sa isa ko pa pong kapitbahay na gumagawa rin po talaga ng alternator. Ito pong De La Cruz Aircon. Ayan. Kita nyo po. Hindi na po nila chinek yan kasi alam na rin po nila. Tiningnan lang po nila yung makina, pinakinggan din.
Ayan yung nakikita nyo guys, yung kulay brown na yan, yan yung nadurog ng bearing.
At yun nga po ang sabi nung kaibigan ko rin po dito sa De La Cruz Aircon. Yun na nga po ang sinasabi nilang bearing ng pulley.
Kasi nung nag-stock up, pwedeng tumalon yung belt.
O kaya kailangan mapalitan na po. Sabi nga po sa akin, buti nakarating ka pa dito, kung hindi, piyado, baka natirikan ka sa daan. O kasi pag ano kasi po yan, baka mag-stack up na po yan, hindi na siya umikot, magkaroon ng problema yung panbelt, hindi na po tatakbo yung sasakyan. Kaya ayan po mga tropa, ayan. Sa totoo lang po, nahihirapan po silang magbaba po nung alternator. Kasi sabi po ng <laughs> mekaniko ay first time lang sila makapagbaba ng alternator nito. Kasi sabi ko nga po sa inyo, limited lang ito pong sasakyan na to, itong Honda Odyssey. Kaya marami pa pong hindi nakakaalam kung paano po gawin itong Honda Odyssey na to. Kasi bago pa nga lang po. Pero makukuha rin po yun sa tiyaga. At yun nga po mga katropa, natanggal na rin po. Ayan, pinakita nga po sa akin. Nakita niyo po yan.
Ayan, ito yung sabi kong ayan o, durog-durog na siya, saka itong bearing na ayan.
Kulay brown na yung sa gilid ng motor niya, pati yung bearing.
Yan yung nadurog na kung hindi napalitan yan, stock up na yan.
Nakita niyo naman po yung bearing ng pulley. Talagang bangas-bangas na yung pinakaloob. May posibilidad na po na hindi na po siya umikot. Kaya maraming maraming salamat pa rin po sa ating Panginoon at pinauwi pa rin po ako ng bahay. Kung hindi, naku po, baka na-wrecker po tayo sa gitna ng kalsada. At yun nga po mga katropa, may papalitan pa rin pala pong isa dito na pyesa. Ang tinatawag po na carbon brass. Ayan. Maikli na po siya eh. Hindi na siya mahaba.
Kasi sabi po nung mekaniko, palitan na rin ito kasi ito na rin po ang susunod na masisira. Ganito po kasi ang dapat oh, yung sa bago. Medyo mahaba po yung nakausli. Kasi pag yung maikli na po, maupod na po siya. Kailangan ng palitan. At yun nga po mga katropa, pakinggan natin yung andar ng motor ng pagkapalit ng bearing ng pulley. Ayan, matining na po siya.
Ito, katatapos lang. Ayan na, matining na andar niya.
At yun mga katropa, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Sana po nakabigay po ito sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po sa maingay na makina. Sige po, bye-bye!